Opo, pwedeng makakita?
Opo. Kasi labog dito. Hawakan mo siya dito, bay kanal dito eh.
Ha?
Ingat lang po, ingat lang po.
Ingat ko lang po.
Hulyo 23, alas 7:30 ng umaga, nandito po tayo sa Barangay San Roque, dito sa Purok 6, Dorigo Compound. At nakikita po natin yung mga baha. Pumasok po sa kanilang mga tahanan, hindi po na magamit, pati CR. Ayan, at meron po tayo makakapanayam. Kuya, ano po pangalan ninyo?
Ramon Dorigo po, Ka Diego.
Opo, kailan pa po itong pagbaha dito sa lugar nyo?
Ay, nung nakaraang gabi po.
Nakaraang gabi?
Opo.
Opo. At bakit po ba? Dati na bang binabaha to?
<clears throat> Nung pa pong simula po nang naitayo po yung bakod ni Erwin Kagawad po ng Santo Cristo, ay naranasan na po namin yung kalamidad at saka yung pagbaha.
Ibig sabihin ay naharangan nung bakod yung pong paglabas ng tubig.
Opo, Ka Diego.
Eh, kung sakasakali po, saan po ba dapat tumakbo yung tubig?
Ay, doon po sana sa, kwan po, sa property po ni Erwin po na Batangan, yun po sana ang dadaanan po ng tubig.
At yung tubig po, mula doon, ay saan po naman na tatakbo?
Eh, papunta na po ng Kabukiran po, papuntang Macatkatwit, San Roque po, sa ilog po.
Ah, yun po. Meron naman po talagang mga drainage na doon.
Yun po talaga ang daanan po ng tubig dati.
So, nakaharang po itong bakod na itinayo.
Opo, yun po ang Anong nakaraang taon po, Ka Diego.
Kailan po itinayo yung bakod? So, simula noon, nakaranas na po kayo ng pagbaha dito?
Nakaranas na po ng pagbaha po dito, Ka Diego. Nung magbubuhat po ng naitayo yung pader na yan.
Opo. So, nakausap niyo na po ba si Kagawad Erwin Batangan ng Santo Cristo?
Nung nakaraang taon po, Ka Diego, nakiusap na po kami sa kanya na kung maaari, bigyan po kami ng daan ng tubig at lagyan ng imburnal, pero hindi po siya pumayag.
Oh. So, ito, anong mangyari dito? So, kung nung nakaraang taon, itinayo na, nagkaroon na ng pagbaha, eh, anong nangyari sa tubig noon?
Eh, kusa pong lumubog dahil nga po, inabutan na rin po ng tag-araw.
Ayun.
Ay, yung pong tubig, kusa na pong kwan, lumubog.
So, katagal noon, no?
Oho, matagal po.
Ay, o, sige po, makiusap po kayo kay Kagawad Erwin Batangan ng Santo Cristo.
Opo.
Mapagpalang araw po, Konsyal Erwin Batangan ng Santo Cristo. Kami po ay nananawagan ng Barangay San Roque na sana <clears throat> bigyan mo po ng daan yung mga tubig na dumadaloy <clears throat> na sana bigyan mo ng daan yung tubig na dumadaloy dito sa amin.
So anong posibleng pwede niyang gawin? Butasan niya.
Opo.
Butasan niya yung pader.
Opo, opo.
Opo. Ayan. Grabe oh. Ah, eto yung pader. So pag binutasan yan, mawala na yung baha.
Dati naman po dyan yung daanan ng tubig.
Okay.
Buhat po nung binakuran po yan.
Pakita mo loob ng bahay niyo, Kuya Jay.
Binabaha na po kami dito kasi hindi po sila naglagay ng drainage po eh.
Walang drainage.
Opo, kasi doon po may tosang po doon. Galing po ng Saranay, ng lote. Dumadaan po ang tubig lahat dito po. Simula po nung nagkabakod yan, hindi po nila nilagyan ng daanan ng tubig. Kaya ito po naiipon po rito.
Okay. Meron pa po tayo makakapanayam si Kuya Boyet Gamayo. Magandang umaga, Kuya Boyet.
Good morning, sir.
Opo, ano po masasabi ninyo dito sa sitwasyon ninyo?
Ito kasi, itong baha na ito, pangalawa na ito. Nung una, nung wala pa yung pader na yan, hindi binabaha ito. Kasi ang tubig galing doon sa Maturanoc down to San Roque East, San Roque Weste, dito naiipon. Kaya hindi makadala ng tubig dahil may pader. Mula nung may pader. Nung walang pader yan, ang tubig na ito, papuntang bukid, Maranak to Ilog.
Ah, ilog.
Kaya hindi nababaha.
Opo, so ibig sabihin yung tubig pala galing pa sa ibang mga barangay.
Oo, galing sa kwan, Maturanoc, kay Ading, papunta rito lang ang tubig.
Oh. Ayun.
Dadaan sa Lote, dadaan sa Istina San Roque, San Roque West.
Sige po, makiusap po kayo kay Kagawad Erwin Batangan ng Santo Cristo.
Nakiusap pa ako sa kanya.
Opo, sige po.
Sana, Konsyal Erwin Batangan, tignan mo ang sitwasyon dito. Kung maganda, bigyan mo naman ng daan ng tubig dyan, kahit imburnal lang, kahit na barangay lang gagawa yan, para tuloy-tuloy ang tubig doon, papuntang Maranak to Ilog, para hindi mabaha itong Weste. Yan, nakikiusap kami. Kung hindi mo aksyonan yan, eh, may susunod yan. Magrereklamo na kami sa taas. Kay Tulfo.
Sige po, maraming salamat, Kuya.